Pero kuya, mula noon may nakita na kayong buwaya dito.
Wala po.
Na dito. Meron palang nagbabantay dito na hindi natin nakikita.
Kaya hindi kayo pinapayagan maligo dyan dahil sa yan.
Pero ang mga buwaya pala nasa Manila.
Ng
<laughs>
Nasa Malacanang.
Malacanang.
O ano lang, nandyan lang sa tabi-tabi.
Nagpapal. Nagpapal.
Magandang araw mga Lagajino Vlogs. Ito nga po pala yung part two na in-upload ko kahapon. Sa mga hindi pa po nakapanood, ay panoorin nyo po yung part one para kahit kung nasa malayo man kayo, ay para nyo na rin experience ang ganda ng Bulusan Lake.
Sapon. One.
Ang Bulusan Lake nga po pala ay matatagpuan sa Bulusan, Sorsogon na nasasakupan ng Bicol Region. At kami po ay simpleng mamamayan ng Bulan, Sorsogon.
At
So paano? Simulan na natin.
ten.
Tulad ng sabi ko ay first time ko lamang sa lugar na ito. At si Madam way back twenty twenty-three ay nakapunta na rito.
Ato.
Ayan guys, dito na kami sa Bulusan Lake and bago tayo sumakay sa kayak, magpipicture muna kami ni Madam. Wow! Maganda oh. Nagpicture nga pala kami dito sa may kay ano, Mama Mary. After noon, dito tayo sa taas.
Ano, maganda ang
Maraming maraming salamat po pala sa aming naging tour guide. Nakalimutan ko lang yung pangalan.
At
Walang sawang sumagot sa aming mga katanungan dahil sobrang na-amaze talaga ako sa lugar na ito.
Itong tubig dito.
Oo.
Dumarating po ito ng tubig doon dahil filter na po dahil sa sumusuot po ito sa mga rock stone sa mga
Parang, parang siyang,
Mm.
lupa.
ah,
Kahit yung mga ano, yung mga sa, sa cold spring kuya, dito din nanggagaling.
Oo.
pag di rin hindi ko yung nagbababa.
Lahat.
Hindi po. Ano lang, ganyan lang po. Po. Kumbaga Yung may, yung may bulaklak po.
So, ibig sabihin, parang siya ang nagiging dam.
Oh, parang dam nga.
Parang siyang nagiging dam. No.
Tan tanungin natin si kuya kung ano, paano naging special ang Bulusan
Ng bulusan pa.
Kaya ano ko din sila meron sila.
Lake. So magtataka kayo, no? Kahit ako nagulat ako ngayon kasi akala ko karugtong siya ng dagat.
Uh, ano kasi malapit lang naman sa bulkan kaya malapit din dito.
Ang galing.
Yun pala, nasa,
Pero
Sa taas.
kumbaga nasa taas tayo ng bundok ngayon kuya.
Oo po, nasa taas po eh.
Tapos,
Oo.
hindi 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 katulad ng ano ng lake na nasa baba ng
may lake. Nasa baba nakarugtong ng dagat.
Oo.
dagat.
Halos
Oo.
Oh. Ito nasa palibot tayo.
Wow! Pero siya, ang galing na ano.
So, yun pala yung naging special ng ano, ng, kumbaga,
Ang Bulusan Volcano.
Kuha niya.
sobrang kakaiba niya.
Mm.
Ito yung naging special ano niya dito.
Sa Bulusan Lake.
Kung bakit siya dinarayo kasi itong lake na to, nasa bundok tayo, taas ng bundok, at hindi ito karugtong ng dagat. So buong akala ko, umakyat lang kami ng bundok, tapos bumaba. Pero wala, kahit kanina ko pa tinitingnan eh. Wala talaga kami binabaan. As in, pantay yung pinagmula natin mula doon sa pag-akyat na kuya, tapos biglang medyo pumantay.
Oo. Pumantay tapos
Tapos pantay na ito, dito na to. Tapos wala nang karugtong na dagat.
wala na, wala na.
Gaano kataas kuya? Simula didi pababa sa, sa dagat.
Ay mala, ma, ano yan? Mas oo.
Parang saro na lang ka na bundok.
Mm-hmm. So kuya, ano yan? Uh, hanggang saan yung tubig na yan? Dito lang sa ano na to?
Hanggang dito lang yan. Kaso lang, pag tinitingnan mo rito, napakaliit. Pero pag
Oo.
Ah, pag nag-ano ka.
tiningnan mo, pag linibot mo po yan, pag nag-ikot po kayo dyan, malakas po yan, ma, ma, lalim po yan.
Ah.
Uh, malawak po itong, ano, nasa ten point three po, hectares po ito.
Mm. May isda dito kuya?
Ha?
May isda dyan? Meron din?
Wala, meron dyan mga tilapia at karpa, gurami.
Oo. Pero ano yan? Ah, uh, nila, I mean nilalagay din?
Inagtabang lang po yan.
Tapos, o talagang natural niyang ano, isda dyan?
Hindi po, hindi po. Natural lang talaga yan.
Wow.
Hindi yan linalagyan ng ano ng mga seedling na inilalagay dyan.
Mm-hmm. Opo. Natural talaga na mayroong ano.
Hindi, natural talaga. Dahil sa hindi naman sila tumatanggap ng pagkain ng binibigay ng mga pagkain, binigyan ng pagkain, hindi napansin.
Mm-hmm.
Yung lumot-lumot lang, yung mga nabubulok na dahon, yan ang nalalaglag dyan, yun ang kinakain nila.
Mm, kaya talagang naging ano siya, no? Sobrang special siya.
Hmm.
Tapos, ano yun, pag medyo, di ba active ang ano po, ang
Kaya kan ito.
Hindi, pag active ang Bulusan, Bulusan Volcano, hindi po ito karamay.
Isa sa kuan ito. Ah.
Malayo na sa eight point.
hindi siya yung parang, may alam mo yung may nag, uh, ano, yung umiinit, tapos yung parang katulad sa ano, Taal.
Hindi, hindi po, hindi po yan.
Malayo ano.
Ganun.
<laughs> Napakagaling niya guys, oh.
Talagang napaka linaw po ng tubig na yan. Uh, um,
Napakatahimik, tapos ano, ano ito sa government po ito or private?
government.
Government.
Hmm.
Ito po, yung L G U Bulusan ano man.
Ah.
Mm-hmm. Napakaganda guys, oh.
Saka ano talaga ito ng ano.
Sobrang ganda dito.
Karamihan sa amin dito ng mga
As akala ko talaga, buong akala ko is umakyat kami ng bundok, tapos bumaba kami, tapos rekta siya sa dagat sa part na yun.
talaga ng tao, pero
Kanina ko pa talaga tinitingnan yun. Pero nagulat ako kay kuya dahil nung tinuro niya doon na nagpipicture kami yung parang mapa ng bundok, tinuro niya na nasa gitna kami ng bundok.
Pero, pero, ano, ano.
oh, yung panahon
Nakakatakot naman dito paggabi, parang may ano, aswang, aswangit. Char! Galit. Kita?
oo, minsan talaga. Kasi may nagbantay rito.
Bagay, tumanda na dito.
Nakakatakot naman ang kwento ni kuya. Nandito na tayo sa suspense, suspense part. So ano kuya ang mangyayari? Hindi ka nananakit or tipong ilalaglag sa kami sa bangka or ano? Char. <laughs> Joke lang.
Hindi, hindi talaga.
Mm-mm.
Bait talaga.
Sobrang dito mo talaga mararamdaman yung fresh air.
Oo. At saka ito po, yung ano dito, open air.
Mm, malamig pa. Kasi bundok na talaga. Tsaka bago ka po makarating dito talagang ang dadaanan mo, liblib.
Mataas talaga.
Makikita mo yung talagang nasa ano ka, gitna ka ng
Pero yan,
Oo, galing po kayo ng ano?
kagubatan. Ilang, ilang ano, ang butag po.
Galing po kayo sa Butag.
Butag.
ano na lang kami.
Ilang years na po itong
Eh, di pa na,
Ay, matagal na.
Bulusan Lake?
dayo.
Yun pa lang ako talaga nakarating dito sa Bulusan Lake.
Hmm.
Pero sila po, mga two years ago, na nakapunta na sila dito.
Dati na.
Opo. Pero sila, hindi nila nalaman kung ano yung special na meron dito sa Bulusan Lake. Wala lang, basta nagpicture lang po sila. So, ayun pala ang ano dito. Meron palang nagbabantay dito na hindi natin nakikita.
Kaya hindi kayo pinapayagang maligo dyan dahil sa yan po yung mga puno ng kahoy.
Pero,
Karamihan dyan, yung nakausli yan. Yung mga ganyan na. Eh, may tali na diyan. Yung nakausli na mga puno ng kahoy, mga tutungan na lang dyan.
Pa, ano yan?
Naya, hindi naman yung binubuhat, hindi naman pinamimigay sa pang gatong o pang ano.
pero, oo.
Hindi po. Naya na lang yung mabuti.
Pero kuya, mula noon may nakita na kayong buwaya dito. Kasi di ba lake po ito?
Wala po.
Wala talaga.
Hindi naman pwede, hindi naman pwedeng lagyan ng buhay. Hindi naman. Kasi
Hindi, yung natural na buwaya na pumuntang na lang po doon.
hindi, hindi naman dito, kung mayroon yan, mayroon man ng kakain na lahat ng tao. Yung tagabantay lalo na dyan sa mga fisheries, tagabantay sila rito ng ano.
Mm-hmm.
So, wala naman talaga.
Oo, wala.
Wala po dito. So safe tayo. Ang mga buwaya pala nasa Manila.
Ang Malacanang.
<laughs> O ano lang, nandyan lang sa tabi-tabi.
Nasa Malacanang. <laughs> Nagpapalaki, nagpapalaki ng tiyan. <laughs>
<laughs> Hindi natin alam kung nasaan ang buwaya.
Wala dito ba?
Kung nasa Manila, nandito ba, or wala.
Ikuan.
<laughs>